Okay. Isang magandang araw mga kamamba. Bali ang pakikita ko po sa inyo ngayon ay magpapalit po tayo ng driving light. Ito po yung kanyang datihan na driving light. Medyo sira na po. Matagal-tagal na rin kasi. Taon na ang binilang. Bali ang papalit po natin ay ito. Double po ang kanyang lens. Kaya bali sobrang liwanag nito. Bali apat, tigalwa. Kumpara dun sa datihan. At saka medyo makakaminos po tayo dito, mura-mura ng kaunti. Kulang-kulang 500 ang bili ng may-ari. Okay. Pakikita ko po sa inyo yung connection. Bali, ito na rin po yung gagamitin nating switch. Tinanggal lang po natin yung kanyang balas dahil hindi po siya compatible. Mula sa balas, dito po tayo nagputol. Ayan. Ito pong wire na to, kung makikita nyo, isang dilaw at isang pula, pinagsama na po natin yan. Ito po naman yung ground. Pangkaraniwan na pong kulay itim na wire ng ating driving light ay ground. Pakikita ko po muna sa inyo kung paano ikabit. Okay, ito po. Ito nga po pala ay dadalawa ang kanyang wire. Pero yung kanyang function ay bali apat. Okay, pakikita ko po sa inyo kung paano siya mag-function. Unahin po natin itong team ground. Ayan, hirap video. Nagawak. Ayan, kinabit ko na po. Sunod po itong pinakang trigger niya. Ito po ay nasusuplayan ng positive kapag pinipindot natin yung ating switch. Ayan, okay, nakakabit na po yan. Ang purpose po natin, kaya pinagsama na natin itong dalawang wire na dilaw at pula, para pag sinwitch po natin dito, baba man o taas, ay meron siyang supply. I-on po natin yung susi. Okay. Ayan. Binuhay na po natin pataas. Oh, ayan po. Kulay dilaw. Pipindutin ko po naman pababa.
Ayan, kulay puti. Parang parehas lang din po nung normal na driving light. Tapos pag pinindot po natin ulit pataas, meron siyang yellowish. Tapos kapag pinindot po natin pababa, ayan po, blinker naman ang lumalabas. Bali, apat nakuha po itong isang ilaw na to. Napakadali pang i-install dahil dadalawa lang yung kanyang wire.
Para box.
Okay. So may nais po. Ito po yung kanyang kuhan. Ito po yung box niya. Ayan. Pro online nakuha. Okay. Ito po yung kanyang bracket. Ganyan po yung ginawa namin bracket. Ayan. Diyan po namin kinabit. Bali, pwede naman natin itong i-adjust tungo-tungo. Ayan. Okay. Ganyan lang po kasimple. Paano magpalit kapag nabasted na o nasira na yung ating mga unang driving light. Sundan nyo lang po ako at hindi kayo maliligaw. At ang papalitan po lang natin dyan ay itong ating lumang driving light. At saka tatanggalin po natin yung balas kung may balas dahil hindi po yan match. Okay, hanggang dito na lang po. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat sa panonood.